Hello, magandang umaga po sa inyo. Magandang magandang umaga po, lalo na sa mga viewers at sa mga subscribers ko, mga followers. Uh, magandang magandang umaga po. Uh, kumusta na po kayo? Hello po, kumusta na po? Uh, dito po tayo ngayon sa pagtataniman ko ng palay. Uh, nagagawa po tayo ng uh, pilapil. Ayan po. Nagagawa po ako ngayon. Ngayon lang po ako dito nakakapag, makakapag uh, tanim ng palay. Ito po yung punla na palay. Ito po. Ayan. Pwede na po yan uh, sa ika ah, bukas. Pwede nang bunutin yung punla. Ayan. Uh, puntahan ko po ngayon si Mano Ariel. Uh, kailangan ma-hand tractor na po ito. Ayan. Sige. Isang linggo po, magbubunot tayo ng ah, oh, isang linggo magbubunot tayo ng palay, ng punla. Ayan po. Ah, umuulan. Ayan po, makikita po natin umuulan yan. Makulimlim, umuulan yan. Ah, samahan niyo po ako, pupunta ako kay Noli ngayon. Ah, gusto kong mamingwit habang gumagawa ako ng pilapil. Ayan po. Mamimingwit po tayo ng hito. Samahan niyo po ako sa paghiram ng pamingwit kasi wala po akong pamingwit eh. Hindi po ako nakabili. Kaya hiram muna tayo kay Noli. Ayan, sa kaibigan ko. Okay, samahan niyo po ako pupunta doon sa kanya. Tara. Diyan tayo sa sapa. Ayun, agila oh. Ah, may kukunin siya. Yung balikan natin. Huwag muna tayo pumunta doon. Baka dito pa yung pinatay ko na ano kahapon. Oo. Ay, wala na. Nadagit na. Diyan lang yun eh. Wala na. Kinain niya na. Pakikita ko, may video ako doon kahapon. Hindi ko alam kung igat o ahas na pinatay ko kahapon. Dito ko po nakita eh. Dito ko po nakita. Diyan ko nakuha eh. Natakot po ako. Apo. Andun, nadagit na ng agila. Okay, tara, samahan niyo po ako. Isipan ko po na mamingwit habang nagagawa ng pilapil. Diyan po sa sapa, kasi maraming hito diyan sa sapa. Ayan. Makikita po natin yung sapa.
Yan, sapa na yan. Diyan tayo mamimingwit. Kasi gusto ko kumain ng hito. Okay. Tara. Tara tayo ng pamingwit. Siyempre, kailangan habang nagagawa ng pilapil, inaayos, ah, may pangulam ka. Kung halimbawa, may ano tayo, may mabingwit na hito. Ayan. Hito, dalag, ah, ano bang tawag dyan sa mahaba? Sa tawag po dito sa amin, eh, kasili. Pero, ah, igat. Yung igat. Ayan. Ito yung dito. Maraming hito to eh. Kapong pamamingwit si ano, si Noli. Yung bahay doon. Dito tayo kay Pinong. Yung walang tao, kinuha ko sa kusina. Ito. Ayan, pamingwit niya na. Walo. Gamitin natin muna ngayon. Tara. Samahan niyo ako. Mamimingwit tayo. Habang kuha tayo ng pilapil. Kuha tayo ng pamain sa hito. Yan. Dito tayo sa may liblib ng ganda ng kalabaw. Meron yan dyan. Ah, kukuha tayo ng bulati. Ito po yung pamingwit ni Pinong. Taas to eh. Kailangan patuloy yan dyan. Yan lang. Ang ito. Ito, punta dito. Parang naglalaro lang tayo. Pag nakahanap, bahay natin. Ah, habang nagagawa tayo ng pilapil. Oh.
Bulati ah. Kulang ng bulati.
May isa na tayo nakuha, bulati.
Ilagay natin tong ano, bingwit. May nahanap tayong isang bulate.
Habang nagpipilapil, ah, uh, ano natin ang bingwit. Baka may mahuli tayong hito. Ito. Laki. Laki ng pamingwit niya. Dapat maliit to. Mas maliit pa rito. Laki to eh. Ano natin ang ano. Ah. Lagay na natin to doon sa sapa. Ito. Oh, kung meron. Nako, wala rin to. Bukya yung bingwit natin. <clears throat> Hindi tayo nakahuli. Yan. Wala. <clears throat> Okay, susunod na lang. Bukya. Hmm. Pilapil na tayo. Makakano lang to. Bili na lang tayo mamaya sa palengke. Sayang. Gusto ko sana makakain ng ah uh, hito. Masarap yun, inihaw. O kaya ginataan. Isa naman, silipin natin. Baka meron. Ako. Ayan. Nako. Wala rin. Ubos yung pamain. Nako, wala. Tanggalin na natin to. Wala. Ubos yung pamain natin.
Ah, bukya po tayo sa pamimingwit. Hindi kinain ng isda yung pain natin. Ah, sauli natin to. Okay. Baka mamingwit ngayong gabi yung may-ari dito. Dito. Ah, kailangan isauli muna natin ngayon. Hapon na kasi mag uh, mag uh, mag alas singko na o pasado alas singko na. Oh, hapon na po. Ay, ayan po. Makikita niyo po. Uh, inayos po natin yung mga pilapil para hindi makalabas po yung habang namimingwit, inayos natin yung pilapil para hindi makalabas yung tubig. Kasi ah, sahod ulan lang po yung inaantay natin. Wala po tayong ditong irrigation. Kaya po ganun. Okay. Uh, gumawa naman po ako ng matataniman ko. Ah, ito. Ah, balak ko po dito is taniman po ng ano, ng kalabasa. Ayan po. Gumawa po ako ng bubon. Ayan po. Okay. Okay. Pansamantala po ako magpapaalam po sa inyo. Uh, shoutout po sa mga subscribers, viewers. Uh, maraming maraming salamat po. Mag-iingat po kayo. Shoutout po kay Arturo Araba Vlog. Uh, kay Sir Peter, yung technician. Uh, doon po kay Baba Garol, technician din. Shoutout po sa inyo. Uh, shoutout din po sa Galopi family. Uh, sa Pampanga. Uh, shoutout po din kay uh, Gloria Caranzobico. Nini, shoutout sa iyo. Uh, shoutout din po sa Masangkay family at saka Dira family. Yan. Shoutout po Makali family, shoutout din po sa inyo. Uh, magandang magandang hapon po sa inyo.
The time is ten o'clock A M.
Uh, pansamantala po akong magpapaalam. Ayan po. Okay. Uh, ingat-ingat na lang po tayo lagi. Uh, shoutout din po kay ano, nakakalimutan ko na po. Shoutout po kay Miss Jules Channel Live Stream, Ara and Elos Vlog Live Stream, uh, Pibs T V Vlog. Ayan po, shoutout po sa inyo. King Lux, shoutout po sa inyo. Uh, kay Zombie, shoutout sa iyo. Shout, shout out po, shout out. Uh, ingat po kayo dyan sa lugar nyo at mag-iingat po kayo lahat sa mga viewers, yung mga viewers ko, uh, followers, subscribers, ingat po tayo, ingat po kayong lahat dyan. Okay, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Hapon na po. Bye-bye po, bye-bye, bye-bye. Sa ulit po na natin to. Okay.